Mukhang kinain ni Bakpedi ang kanyang sariling mga negatibong komento tungkol nga kay Rhenz Abando mula sa regressing na raw o pababa ang performance ni Rhenz Abando at bumaba nga raw ang credibility ni Rhenz Abando sa team ng Anyang. Ito ang unang pahayag ni Bakpedi tungkol nga kay Rhenz Abando noong hindi pa nga nagiinit ang laro nila kay sa una at ikalawang laro ng Anyang ngayong season. Pero noong nag-init na nga ang laro ng isang Rhenz Abando ay heto naman ang naging pahayag ni Bakpedi. Ang performance nga raw ng Anyang ay gumaganda dahil sa ambag ng isang Rhenz Abando sa kanilang team. Maasim ng konti itong si Bakpedi pagdating dito kay Rhenz Abando. Ito ang napansin natin at buti na lang sa ngayon ay nagpost na ito sa kung ano talaga ang nagagawa ng isang Rhenz Abando sa hardcourt at nagkamali talaga ang kanyang scouting ability o yung kakayahan niya na mabigyan ng magandang insight ang magiging kalalabasan ng laro ni Rhenz Abando. Bilang isang page na nakatutok nga sa basketball, hindi niya natansya ang magiging resulta ng laro ng isang Rhenz Abando. Halos hindi na mapigilan ng Anyang sa KBL at winnable nga rin sana ang kanilang dalawang talo. Kayang-kaya nilang manalo, yun nga lang nauwi sa dikita ng score at naging crucial ang mga huling ball possession at nagkulang ng konti ang Anyang, pero kita naman hindi sila natambakan sa kanilang dalawang talo at malabo nga rin na matambakan ang ganitong klase ng Anyang sa kasalukuyang season ng KBL dahil sa ganda ng laro na kanilang ipinapakita sa kasalukuyan. Isang season na nawala si Rhenz Abando sa hardcourt pero palagi pa rin na nagpo-post si Abando noon ng kanyang mga workout at kitang-kita yung kagustuhan niya na magkaroon ng kontrata at makabalik sa hardcourt hanggang sa nabigyan siya ngayon ng Anyang ng pagkakataon na makabalik at heto na nga, malakas ang laro ang ipinapakita ni Rhenz Abando. Hindi nga sinigurado ni Abando ang kontrata niya noon sana sa Japan B1 B-League bago ito umalis sa team ng Anyang. Kaya natenga sila kay ng isang season at dahil dito ay naging fuel ito ngayon sa kanyang laro na kailangan niyang pagbutihin ang kanyang performance sa kanyang comeback sa KBL at sa team ng Anyang nang sa ganun ay umangat ang kanyang value bilang isang manlalaro at maipakita niya na malakas pa rin ang isang Rhenz Abando na nasa kanyang prime age at pumapalag talaga sa high level competition. Napatunayan nga ng isang Rhenz Abando na kaya niyang maging isang role player sa main rotation ng Anyang ngayon. Walang angal si Abando sa kahit na ano paman ang ipagawa sa kanya ng kanilang coach sa kanilang sistema. Kung sa depensa, sa depensa nakatutok si Abando, kung sa opensa naman hindi sinasayang ng isang Rhenz Abando ang pagkakataon para maipakita ang lakas ng kanyang laro sa opensa. Mabilis ang galaw ng isang Rhenz Abando, talagang naiiwan ang depensa ng kanilang kalaban sa open court, di hamak na nakakaangat si Abando sa takbuhan sa transition offense at defense.
Maging sa pagkuha ng rebound, maliit man para sa isang sentro itong si Lakay, pero kapag nakaangat na si Abando sa ere, natatapatan niya ang taas ng ibang big man sa pagkuha ng rebound. Isa lang ang malinaw, dahil sa all-around na performance ng isang Rhenz Abando ay nagawa niyang magsabi ng maganda kahit ang mga pages na ayaw nga sa kanya. Consistency, ito ang inaasahan pa natin kay Rhenz Abando dahil kahit sa iisang off night ni Rhenz Abando hindi maganda ang kanyang laro ay mabubura na ang sunod-sunod na magandang performance nila kay sa mga mata ng mga content creators na ayaw nga sa laro ni Rhenz Abando. Sa atin naman, posible na magkaroon nga ng off night si Abando o hindi magiging maganda ang kanyang performance sa laro tapos talo pa ang Anyang at mahaba-haba pa ang regular season ng KBL, kakaumpisa pa lamang ito kaya posible itong mangyari. Pero isa lang ang sigurado natin, makakabalik at makakabalik sa magandang performance si Rhenz Abando kung nagkaroon man siya ng off night o hindi magandang laro dahil ito ang trend ng laro ni Rhenz Abando, bumabawi kaagad sa mga susunod nilang laro, lalong lalo na kapag hindi naging maganda ang kanyang performance sa kanilang last game.